Okay mga ka-idol, maggulay ako ng ano, ganito oh. Ito, kunin ko yung mga matigas niya dahil yung kukunin natin ay itong ano niya, mga buto niya oh. Yan oh. Yan oh yung buto niya oh, masarap to mga ka-idol. Kaya gugulayin ko yung mga matitigas. Kunin na natin. Ito oh. Mga magulang niya yan, matigas na yan. Kunin natin yung mga buto. Masarap yung buto. Pang sahog sa mga gulay-gulay din. Marami na siyang matigas. Oh, ayan oh. Ganun na oh. <laughs> Yan na oh. So, ito na mga ka-idol ang aking ano, ginulay. Oh, marami siya. Oh, marami naman mga ka-idol. Ngayon naman ay tatanggalan ko siya ng balat. Kukunin ko lang yung mga buto niya mga ka-idol. Dahil ito ay matigas na. Napakarami pang bunga yan mga ka-idol. Oh. Yan nyo, oh, yan pa oh. Ang dami pa niyang bunga. Kaya babalatan ko muna ito. Kunin ko lang yung mga beans, mga ano niya, mga buto. Dito na rin ako magbabalat mga ka-idol. Ito. Oh. Dali lang to, ano, tanggalin, oh, ayan oh. Na, na, na.
Ganito yung itsura ng ano, buto niya pagka ano, matigas na mga ka-idol. Oh, ayan. So, heto na mga ka-idol ang kanyang mga buto. Oh, ang dami kong ano, ang dami kong nakuha na kanyang buto. Marami pa mga ka-idol, marami pa siyang matitigas pero sa susunod na araw naman na. Oh, ayan na, oh. Madami mga ka-idol, oh. Masarap to mga ka-idol, oh. Okay na mga ka-idol.